Ang mag-asawa bumisita sa bahay ni The Meme Vice, balik Pinas na nakapag-workout na rin kaninang morning. Dahil nga balik trabaho na ulit bukas, nagkaroon ng time ang KimPau para makipagchikahan sila sa ibang closest friends. Non-stop ang birthday celebration ni Kimmy. Ang dami din na nagbibigay surprise sa kanya. Nariyan ang nagpapadala ng cake, mga bulaklak at syempre mga mensahe para sa actress. Ang sarap siguro talaga maging kaibigan nito. Lahat kasi closest niya, kahit mga staff kilalang kilala ng actress. Grabe din siya sa mga nakakatrabaho. Napakabait at hindi masungit. Marami nga rin lumalabas na every time na may taping, very mapagbigay ng food, iba kapag tinuturing na pamilya, mas magaan ang trabaho kapag maganda ang nasa paligid nila. Ayon nga sa mga komento, ang daming mga OOTD picture ni Idol. Napakaganda at sexy ito mula sa Dubai. Ang gaganda ng mga photoshoot. Alagang-alaga sa dami rin ng mga endorsement nito. Lahat naghanda sa kanila. Sobrang ganda at mayaman. Bukod doon, humble din. Swerte ng ni Papi. Ayon pa sa ibinahaging komento, napakabongga naman ang birthday shoot ni Kim Chiu sa Sahara Desert sa Dubai. Ang galing talaga ng photographer. Dalawa lang yan sila. Alam ko na si Paulo Avelino or si Isaias. May din naman tayong nakita ang larawan nila sa Dubai na todo picture si Paulo rito kay Kimmy.